Isang mapagpalang araw po. Magandang umaga po sa lahat. At dito po ay papunta na po kami sa huntingan sa Pitong Bayan na aming dadaanan. Halos dulo na po ito ng Mindoro. At yun nga po, nandito na kami. Kasama ko po si Antingerong Mangyan at ang iba pa po namin kasama. Ayan po, napakaganda po dito ng rose. Mahilig sila sa bulaklak. At yun nga po ay sobrang tuyo po dito. Bihira po dito daw umulan dito sa lugar na ito. Ayan po, at pupunta na po kami sa aming pinaghahantingan po dito.
Ay, ba't pare kayo nag-vlog? Nangingitim. <laughs>
<clears throat> Ayun nga po, ang target ko po dito talaga yung honey na tapol.
Ganda dito ah. Superior, ang ganda.
At yun nga po, pinagbigyan ako. Ayan, isa po yan sa malakas na gamit ang sinukuan na puti.
Pare, parang labanan ni na San Rocco. Sinukuang puti oh.
At ito nga po, napakabilis ng mga pangyayari, pauwi na pala agad kami dito.
Ganda rin ba?
Pero parang kakain muna kami dito.
Paradise. Paradise oh, paradise.
Hindi ko na yata nasama ito sa video. Ayan po. Bale, yan, kumain nga pala kami dito. Ayan po. Kumain nga kami nga ng lomi at di po namin yun naubos. Bale, ang tirang yan, pinakain ko na lamang po sa baboy dinala ko. Magandang magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Ayan, patuloy na po kami sa paglalakbay at pauwi na po kami. Ang ganda po dito ng lugar. Talagang halos gabihin po kami pag-uwi. Ayan. Napakahaba po ng tulay na yan. Marami po kasing bangin diyan eh. Ayan po. Matataas din po ang mga bundok po. Napakahaba ng daan. Talagang malayo-layo rin nga po ang aming nalakbay dito. Ayan, sa mga kasama ko, shout out kay Agimat 99 sa aking kapatid at kay